So, ayun guys. Dito kami ngayon. Gaantay-antay. Nag-aantay-antay kami ngayon ng burger. Dito kami order ng burger ah, sa ano natin. Dito lang oh. Alright, so cute. <laughs> Ayan.
Pinaka-pogi namin kasama.
Pinakapogi talaga namin kasama to, to. Taga Montalban. <laughs> By the way, I just wanna thank you ate for your uh, donation. <laughs> Alright, and sila. So, later guys, ipiplex natin yung nag-mention sa atin na ay nag-donate sa atin ng pang-snack.
Yan, hindi gulay yan.
<laughs> Ba't malungkot ka? <laughs> Akala ko ikaw ay akin. <laughs> Ayun dyan. <laughs> So, ayan, tagal naman ng burger. Asa na ba yun? <laughs> Teka, titingnan natin yung nagluto ng burger dito ah. So, ito guys, tingnan nyo. Ate, say hi naman! <laughs>
Uy, huwag na yun. Sakit ulo niyan.
Masakit ang ulo niya.
Sakit ang ulo niyan. Baka may balik yan.
Nasunog.
Pati pala. Ay!
Edit mo yan, send mo sa akin.
So, yan nga pala. Ayaw niya nabitawan yung royal talaga eh, oh. <laughs>
Video ko.
Ate, ayaw na bitawan yung royal, oh. <laughs>
Oh, kaya niya. Hindi mo mano yun. Ito.
So, ayun.
Hindi na yung mga puto ng bakal.
Let's go. Maglakad na tayo dun. Ah, tamang lakad. So, abangan nyo na lang pag ando na ako sa... So, ayun na nga guys. Eh, malapit na tayo dito sa aming site. So, ayun na. Ito mga ginagawa namin dito. Jagon build, Jagon build. Saan yung bako dito? Nawala. Andun. Dun, oh. Yeah. So, ayan guys. Kanal. Putulin natin to. Wala na yung nag-donate sa atin ng pang-snack ngayon. Sige. Thank you guys. Thank you. Babu.